Hi guys, good morning. Dahil wala tayong gala ngayon, nandito lang tayo sa ating barangay, guys. TARAGUEZ Vlog here. Please like and subscribe. Flex ko lang sa inyo guys kung saan ako nagja-jogging. Nakapag-jogging lang tayo guys. Oh. Yun. Dito muna tayo sa lugar kung saan malapit lang sa amin to guys. Ayan. Ganda, di ba? Nature. Oh, di ba guys? Oh, ayun ang bahay dun, oh. Ang ganda. Oh. Nga pala guys, yung NLEX. NLEX. Ooh. Itong kalsada na to nga pala, eh, dire-diretso ano to, sa Balibago, sa may Abacan Bridge. Robinson. Dire-diretso yan. Yan. Ayan guys, dito naman sa kabila, puro bahay. Yan, puro bahay. Doon kami banda doon. Siyempre, lakad tayo ng konti dito guys. Itong kalsada na to, balita ko diretso yata ng Mexico. Kasi itong sa palibutan na to, tsaka Mexico, boundary to eh, ng Angeles, tsaka Mexico. Guys. Tingnan nyo guys, oh, yung mga ibon doon. Lalaro sila, lumilipad. May kinain sila. Guys. Ayan. Ano dito? Nature na nature. Ayan guys, oh. May mga tao pa doon. Mga, alam mo yung trabaho sa bukid. Ayan, ayan, may naglalakad doon guys sa like. Tingnan nyo guys kung gaano kataas yung ano dito, lahar na umaabot. Ayan guys, oh. Lahar pa yan guys. Ang taas ng lahar dito. Ayan. Lakad tayo konti. Lakad-lakad lang. Ayan guys. Tingnan niyo yung mga, ano tawag dyan? Yung mga ibon. Heron ba yan? Heron. Kumakain ng mga isda-isda. Ito, Abacan River to, Abacan. Ayan, simula dun. Ayan guys. Ito ako nagja-jogging. Pagka may time lang naman, siyempre may trabaho din tayo. Kaya hindi tayo makagala, eh, busy tayo sa work. Ngayon, yung trabaho natin mamayang 2:00 pa ng hapon guys. Kaya nag-vlog muna tayo dito ngayon. Flex ko lang kung saan ako nagja-jogging. Maganda sana kung matutuloy itong kalsada na to hanggang Mexico eh. Malapit na lang sana. Kasi doon may ano na doon. Private cemetery doon eh.
Tapos may kalsada doon, putol. Sana diretso na nila doon. Mexico hanggang Arayat, ganyan. Ayan guys. Oh. Ayan, oh. Masayang masaya yung mga ibon. Ano ba yung mga tawag niya? Heron? Kingfisher? O mga ano, ang haba ng paa eh, oh. Mga kulay white. Guys, ayan oh. Yung parang dam. Mini dam. Siyempre, yung Mount Arayat hindi pa kita. Ayan oh, guys, oh. Mount Arayat. Aga pa kasi. Ayan oh. Sana magawa nga yung daan dito para kung pupunta ka lang SM Pampanga, yung malapit na lang. Hindi ka na iikot. Kaya ka San Fernando, hindi ka na magmamagalang, ganyan. Ayun guys, oh, kung gaano kahaba yung abakan dito. Guys, oh, yeah. Ayun, yung motor ko, andun. Yan guys, flex ko lang sa inyo kung saan ako nagja-jogging. Guys, so, ayan dito sa kabila, puro bahay dito. Tapos may public cemetery din dyan. Guys, medyo hinihingal pa ako eh. Ayan. Ganda lang, flex ko lang sa inyo kasi nagandahan ako sa lugar na ito. Lalo dito sa bandang kabila na ito. Natutuwa yung mga ibon. Ayan guys. Kung umabot ka sa video ito, sa dulo, eh, maraming maraming salamat. At natapos mo ang aking video, TARAGUEZ Vlog, nagpapasalamat ng marami sa inyong lahat. Dito ko na tatapusin ang aking vlog. I'm out.